Guys, ito po guys ang ating uh, pag-usapan ngayon. Bakit kailangan mong mayroon ka nito ngayon pong uh, bago dumating yung twenty twenty-four. Ang taon ng twenty twenty-four, magiging masagana ka and then uh, mag-a-attract ito guys ng katuparan sa iyong mga pangarap. At magiging uh, magaan ang pasok ng pera and then tuloy-tuloy po yan. At hindi lamang maliit na halaga ang pwedeng ma-attract dito. Ito po'y mag-attract po ng sobrang dami ng pera. Maraming blessing ang iyong matanggap. And then pwede kang yumaman guys sa pamaraan, sa paglagay nito sa
Matatapos na po ang taon ng twenty twenty-three and then ngayon po uh, malapit ng uh, mag-New Year. Papasok na naman tayo sa taon ng twenty twenty-four, ang Year of the Wood Dragon. So ngayon po guys, ang mga uh, halaman na pinakamaswerteng halaman po, ang pinakamalakas mag-attract ng pera na halaman po nitong taon ng twenty twenty-four ay ang aking babanggitin ngayon. Kaya guys, kung gusto po ninyong malaman yan, kung isa kang mga plantita dyan, shout out po sa mga plantita, kung isa kang mahilig sa halaman, and then ito pong video na ito, nakakatulong po ito. Hindi lamang ito magdala ng swerte guys, ito po ay makakatulong din ito na ito po ay mag-attract po ng positive na enerhiya sa iyong bahay. So kung gusto mong malaman yan, stay tuned po, pag-usapan natin yan. Pero bago po ang lahat guys, ako muna ay hihingi sa inyo po ng pabor. Kung baguhan kayo dito sa ating channel at mahilig kayo sa mga pampaswerte, ang channel nito ay bagay po sa iyo. Kaya guys, huwag na kayong magpatumpik-tumpik, isubscribe niyo ang ating YouTube channel and then hit the bell button for notification para una kang manotify ni YouTube sa mga new videos na ating i-upload. Number one na halaman po, ang pinakamaganda po at dapat mayroon ka talaga nito ngayong taon ng twenty twenty-four. Walang iba po guys, ang ating oregano. Ang oregano guys, isa po siya sa pinakamaswerteng halaman, pinakamalakas mag-attract ng pera na halaman or herbs nitong taon ng twenty twenty-four. Kaya huwag kang magpawala nito guys. Ah, magtanim ka nito sa isang flower pot and then itanim mo siya, ilagay mo siya sa harapan mismo ng iyong main door sa labas po, no? Bagas ano, i-arrange mo lang siya doon. Kasi alagaan mo yung oregano na lumago yan, lalago din ang iyong pananalapi. Papasok sa iyo ang swerte, promise guys, no? At pwede ka rin maglagay ng oregano po sa iyong sa loob ng bahay and then pwede rin sa may kitchen. Maglagay kayo dyan, ilagay lang sa flower pot. Ayan, flower pot, yan po guys, magdala po yan ng kasaganaan at swerte po. At ang kagandahan din sa oregano, hindi siya gaano alagain and then madali siyang mabuhay. Basta wag lang siyang ano guys, wag siyang dilig ng dilig kasi nadudurog po ang mga ugat niya, no? Madurog yung mga ugat. Kaya uh, pwede mo siyang diligan once a week lamang, ayan.
At saka yung oregano po guys, ayaw ng mga insekto noon. Ang oregano, isa din siyang napakabisa pong gamot po ang oregano po, no? Mabisa ang gamot sa ubo at hindi lamang sa ubo guys, ito po ay nakakatulong po ito na makapag, uh, maka, makakagamot po ng mga infection. Kaya padamihin ninyo yung oregano ninyo. The more na marami kayong oregano sa harapan ng iyong main door, mas the more na uh, makapag-attract ito ng pera at lalo po sa ating pananalapi, sa mga negosyo po, no? And then pwede kang maglagay rin ng oregano guys, no, sa iyo pong business area. Kung may mga tindahan kayo, ayan, maglagay kayo ng oregano. Nakakatulong yan to attract talaga customers. Yung amoy niyan guys, swerte po yan, no? So pangalawa po, ang pangalawa po ay ang ating uh, luya. Guys, hindi po nagtanim ng luya, magtanim na po kayo ng luya kasi papasok na po ang twenty twenty-four. Ang luya po isa ito sa pinaka malakas mag-attract ng pera nitong taon ng twenty twenty-four. So ganun din, ilagay mo siya sa flower pot, magtanim ka ng luya, and then pag ito'y mabuhay na, talian mo lang siya ng pula na ribbon. Ayan, makaka-attract yan ng swerte sa kapirahan. And then, pwede mo rin yan guys, um, halimbawa, namulaklak yung luya ninyo, uh, kunin mo yung bulaklak ng luya and then patuyuin mo, ilagay mo siya sa pula na tela, ilagay sa iyong bag or sa iyong pitaka or sa iyong pong lagayan ng pera, kung may mga tindahan kayo. Yan, napakalakas po yan mag-attract ng customers at malakas mag-attract po ng binta. Kaya guys, wag na kayo magpatumpik-tumpik. Ayan, magtanim na kayo ng luya. Pangalawa po yan ang luya. So next po, ang ating uh, bawang. Ang bawang po guys, isa din yan na uh, napakalakas mag-attract ng pera. Ganon din, magtanim kayo ng bawang sa flower pot ninyo and then padamihin lang siya guys. So, ang bawang kasi hanggang three months, pwede na siyang mamatay, no? And then, uh, magtanim kayo uli. Parang i-continue lamang ninyo. Huwag kayo magpawala ng bawang po sa iyo pong uh, harapan ng pintuan. Nakakatulong talaga yan, promise guys. Nakakatulong po yan na mag-attract po ng swerte lalo po sa kapirahan natin. So, last one, ang ating money tree. So, ang gagawin po ninyo guys sa money tree po, uh, magtanim kayo ng money tree sa isang malaking pot and then ilagay lamang dyan sa harapan po ng iyong pintuan. Doon po sa may main door niyo sa labas ng bahay, kung may area po kayo dyan, lalo po sa may mga garden, pwede yan. And then, ang gagawin po ninyo, ang gitna, money tree, and then paikutan po siya ng da, oregano at saka luya at saka yung bawang, no? Pag yung apat na halaman, pag magkasama-sama po yan guys, asahan po ninyo, maramdaman mo talaga dyan ang gaan ng pasok ng pera, lagi kang magkakapera, and then guys, Mag, magkakaroon ka ng mga unexpected na pera na hindi mo talaga inaasahan na darating sa'yo. At pwede kang magkaroon yan ng napakalaking halaga ng pera. Pwede rin mananalo ka sa mga lottery kung ikaw ay mahilig tumaya sa mga loto. Kasi guys, yung mga halaman na aking nabanggit, ayon sa aking research, no, yun po ang pinaka malakas mag-attract ng pera sa taon ng twenty twenty-four. Kaya huwag na kayong magpatumpik-tumpik. Magtanim na kayo niyan and then sabay-sabay po tayo na lalago ang ating hanap buhay. Kung may negosyo kayo guys, doon din sa inyong business area, pwede kayo maglagay ng apat na yan, no? Kaya guys, huwag na kayo magdalawang isip. At sana po, no, nakakatulong po ang ating topic ngayon. Basta, uh, alagaan lang ng maayos at saka yung money tree ninyo, kailangan po malagong malago siya. Halimbawa, uh, lumaki na siya, mas lalo siya magdala po ng swerte. Ako guys, yung aking money tree sa labas, namulaklak na siya. Kaya tuwang-tuwa talaga ako. Sabi ko, wow, grabe na to. Swerte sa akin ito. Kasi uh, mula nung nagkaroon ako ng money tree, yung mga halaman na aking nabanggit, yung mga herbs na yan, alam po ninyo guys, no, ang gaan talaga ng pasok ng pera. Siyempre po, minsan, minsan nagkakaroon tayo ng mga problema, pero hindi siya nagtagal, nalulutas ka agad. Kaya ako talaga ay naniniwala talaga sa mga pampaswerte at itong mga halaman na aking nabanggit, ito po yung pinakamaswerte po nitong taon ng twenty twenty-four, ang Year of the Wood Dragon. Kaya guys, maraming salamat po. Simple na mga pamamaraan kung paano i-attract natin ang swerte nitong taon ng twenty twenty-four. So thank you so much again guys. So guys, meron po akong online negosyo po na aking ibahagi sa inyo. Napakagandang online negosyo na pwede mo itong mapagkitaan at pwedeng magbago ang iyong buhay dito kasi marami na pong nabago ang buhay dahil sa negosyo na ito. Kaya um, kung gusto mong malaman yan, mag-comment ka sa baba, I claim it, i-claim mo na agad sa iyong sarili guys, no? And then, uh, mag-P M ka sa akin. Iwan ko po yung Facebook link ko doon sa description and then, i-message mo ako. Ayan, hintayin ko po kayo guys. Maraming salamat ulit. Huwag kalimutan, like, share, subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. Thank you so much.